Sinong nanay ang hindi nakakakilala kay Miss Rachel? Or sino ang hindi nakakaalam sa kantang ito? Can you say mama, mama? Can you say mama's name? Mama! Mama! Ginawa ko po ang video na to dahil gusto kong iparealize sa bawat magulang na ang pagpapanood kay Miss Rachel, kailangan meron talagang gabay yan. Pwede niyo pong gayahin si Miss Rachel. Pwedeng manood ng Miss Rachel si baby, provided dapat kasama niyo siya or sinasabayan niyo magkanta si Miss Rachel para mas focus pa rin sa inyo si baby. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa mga previous vlog ko, I mentioned this already na according to research, mas nakakatulong sa brain development ang bata kapag nanonood ng live action kaysa sa screen. Dun sa research na sinabi ko, ginawa nila is hinayaan nilang manood ang mga babies ng cartoon or educational video sa screen. Tapos, meron ding group of babies na nanood ng live action. Of course, yun yung mga mommies nila. Sa conclusion, the researcher found out na mas nakatulong sa brain development itong mga bata na nanood ng live action kaysa dun sa nanood ng TV or sa screen. Kaya naman, isa-isahin natin ang mga vlogger na nagmala Miss Rachel or nag-content about Miss Rachel. I-rate ko din sila kung sila ba ay pasok sa aking <laughs> joke lang. Kung sila ba ay pedia mom approved. Unahin na natin si Cong TV.
Hi, Kidla! Square! London Bridge. Papa! Dos! Squish!
Actually, ang sabi, binatikos daw itong Cong TV eh. Cong TV Miss Rachel gone wrong. Tapos, chinek ko na natakot lang yung mga bata, which is normal naman. Crying is normal. Having fear or being scared is normal. Kasi sino ba namang hindi matatakot or iiyak? Ang alam mong Miss Rachel ay naging lalaki. So kaya siguro sila natakot. Pero okay lang naman yung gone wrong. Okay lang naman yun. At saka isa pa, yung mga content creator to, yung mga vloggers na to, hindi naman mga babies ninyo yung target audience nila, kundi kayo yung mga magulang. For entertainment purposes lang po kasi ito ang alam ko. At ang alam ko, itong sina Cong TV at yung asawa niya, si V, ang gulang nila dito is, para yung first word daw ni nung baby, nakalimutan ko yung pangalan, ay Papa. Kaya siya naggumawa ng ganito. So for entertainment purposes lang po ito para sa inyo mga magulang, hindi po kay baby. So panoorin natin ulit.
You can call me Papa Kokon, but you can call me Papa. I'm with a special guest. And our special guest is...
Ito.
Mama! Mama! Dun ka! Mama!
I'm your mama.
Mama.
Kuya. Ma. <laughs> Mama.
Ano talaga, loko-loko talaga sila. <laughs> Sometimes, pinapanood ko sila for entertainment purposes din. Pero ginawa lang nila yung video na yun, yun nga, para sa inyo mga audience, hindi para sa mga bata, sa mga babies. Hindi niya naman sila makikita sa YouTube Kids eh. So, ang rating ko sa kanila, dapat 6.5. Pero dahil lumitaw si V, medyo natuwa ako dyan, nakakatawa siya. So, 7. <laughs> Next na i-rate natin. Itong si Tan Vibes. Siya yung una ko nakitang mag-parody kay Miss Rachel. So, panoorin natin.
Tiger! Rawr. It is the eye of the tiger!
Palagi ko, ginagawa talaga niya yan sa kanyang anak na nagiging mala Miss Rachel siya. Pinakantahan niya yung anak niya na mala Miss Rachel. And meron nga ako nakitang video niya na na kinakantahan niya yung anak niya habang pinapatulog. Hinihele niya, tapos parang hula-hula lyrics kung ano yung makita niyang object, yun yung lyrics na sinasambit niya. Pero I mentioned din na sana pag nagkakanta, yung totoong lyrics para na-absorb yun ni baby. Kaya, <laughs> sige, 7 over 10 ka din, Dan Vibes. Next, yung recent na video, yung kay Alex. Fan ako ni Alex. So, tignan natin kung anong pinaggagawa niya sa kanyang pamangkin.
For today's video, ang gagawin natin ay napaka-espesyal dahil alam nyo naman kung napapansin ninyo sa mga pinopost ng ate ko, pinopost ko, at ako rin, napapansin ko rin yan. Nagiging
Again, hindi po advisable na panoorin ito ng inyong mga anak. For entertainment purposes din po ito. Pero alam ko, nag-post si Alex na kung gusto mong i-upload yung buong content or yung buong YouTube, yung Miss Tata niya para sa mga bata. Pinapaalalahanan ko po na kapag pinanood ito ng inyong mga bata is nandyan po kayo. So, let's continue.
Ako na ito palang pamangkin ko, mahilig manood ng Miss Rachel. Nakita ko yan, na-witness ko. Pag nandyan na si Miss Rachel, talagang natitigalgal yung bata, tumatawa, ngumingiti, hi lang ng hi si Miss Rachel. Ako parang tutulo na ang dugo para lang mapatawa siya, hindi pa rin siya matawa.
Parang naging si ano siya doon, si Queen.
Kaya ngayon, nakaisip ako ng idea dahil matalino rin naman ang inyong lingkod. Naisip ko, ha! Ako ngayon ang magiging Miss Rachel niya. Gagawa ngayon ako ng mga video na wala siyang magagawa at wala siyang kawala. Ako lang ang makikita niya at ako na, si Miss Tata. At yan ang gagawin natin ngayon, so abangan nyo yan.
Dahil magbibideo na kami. Siyempre may effort pa rin, di ba?
I believe wala pang 1 year old si Polly.
Ang dami kong effort.
So, knowing Miss Toni, Miss Toni Gonzaga, na I am surprised na pinapanood niya pala ng Miss Rachel si Polly. Kasi ang recommendation is 18 months pa lang, pwedeng magkaroon ng screen time si baby. So, siguro, for entertainment purposes din ito. Pero sabi kasi favorite niya yung Miss Rachel. So, sana hindi siya umaabot ng 1 hour. Kasi ang ano talaga is 18 months, dun pa lang pwedeng mag-screen time. Of course, hindi naman lahat perfect. Kahit ako, nanonood yung baby ko noon ng Miss Rachel, pero minimake sure ko na hindi yan lalagpas ng 15 minutes. Ganon. So, no judgment for Toni and the family. Probably, siguro mabilis lang yung kanilang screen time kahit wala pa siyang 1 year old. So, sana kung nanonood si Baby Polly ng kung anong educational video sa screen, sana hindi siya lalagpas ng 30 minutes, lalo na kung wala pa siyang 1 year old.
Polly, are you ready to meet Miss Tata? Miss mo, happy siya sa akin. Alam mo kung bakit? We are watching Miss Rachel. What about Tata?
Doon pa lang, sigurado ako na inalis nila yung ano, siguro laptop yun, tapos inalis nila yung takip. So wala, so hindi pa lumalabas ito si Alex.
Can you say mama? Mama!
Effort again.
Mama! Let's sing it. Mama! Let's sing it again. Mama! Sing one more time. I am Miss
Yun, lumabas na si Alex. Minsan gusto kong bumili ng ganito eh, mag-mala Miss Rachel din ako sa bahay.
Look at this stuff. Isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete?
Ayan, ayaw na ni Polly. <laughs>
Whoopsie! We cannot sing that, Polly. We will be demonetized. Can you sing it again?
Alam niyo, sa ganitong edad, nare-recognize na nila yung ayaw tsaka yung gusto.
Demonetized.
So, kailangan talaga, ano, ligawin mo din yung mga babies.
Banana.
Kawawa.
We will banana.
Kawawang tita. So, tingnan niyo to ha.
Lion. Can
Okay, akala ko ang gagawin ni Alex dito is, o-open niya yung Miss Rachel, tapos magkakanta din siya, sasabihin din niya. So, bibigyan ko na sana siya ng 10 over 10. <laughs> Pero mukhang hindi naman. Hindi naman niya sinabayan. Sinabihan lang niya.
Thank you, Miss Tata.
Pero okay naman yon.
It's a fail medicine.
Okay, dahil hindi naman niya ginawa, sige, 8 over 10 ka. <laughs> 8 over 10 siya kasi hindi niya ginawa yung gusto kong mangyari. So, tuturuan ko po kayo kung paano ba ang tamang pagpapanood kay Miss Rachel na magiging okay para kay baby for her good brain development. So mamaya pag-uwi ko, I will allow my kids to watch Miss Rachel later. Lalo na itong 1-year-old ko na gustong-gusto din si Miss Rachel. Maging Miss Rachel muna tayo ngayon for today's video. Itong batang to. Favorite niya Rachel. Okay. No, no, no. Ay. Wow! Waving, waving, we're waving, we're waving, we're waving. Now we stop.
You stop?
Chick, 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 chick. We're clapping, we're clapping, we're clapping, clapping, clapping. Oh, clap din siya.
Let's
Hirap mag-vlog. Dapat kasama si daddy. Mamaya na lang pag nandiyan si daddy niya.
Hello.
Hello.
We're waving.
We're waving, we're waving, we're waving, waving, waving. Hopping, we're hopping, we're hopping. Now we stop.
Now.
<laughs>
Let's try twisting.
Twisting, twisting, twisting. Ah, clapping daw. Ito, tinuturuan niya ako. My turn. Ano ang gusto niya? Tignan mo. Meron kami pa rin interaction kahit nanonood siya. Ano gagawin ko? Jumping! We're jumping, jumping, jumping! We're jumping! Di ko alam kung bakit niya ako tinuturo. I will sing! Oh, see? At least meron kami interaction. What do you want? I don't know. I will sing. Ah, mouth! That's my mouth! See, mas may interaction kami kesa sa screen. So, yun. Sana yun po yung gawin. <laughs> Ayun, sana hindi nila hayaan na manood ng TV mag-isa yung bata. Kung hahayaan manood mag-isa para may magawa ng mabilis si mommy or yung caretaker, hindi aabot ng more than 15 minutes to 30 minutes. So, kung meron talaga kayo activity na may screen time si baby, mas maganda na kasama po kayo. Yun, yung katulad na ginagawa ko. Basta't kasama kayo, tapos meron din kayong interaction. Tutuloy na namin to. Bigyan ko siya ng 30 minutes screen time. And then, after nun, magsisettle na sila. And then, sleep. So, that's the proper way on how to use screen time for your baby. Huwag niyo siyang hayaan mag-isa. Kasi pag mag-isa lang yan, ang tendency, aabutin niya ng more than 2 hours, which is very long para sa isang bata. Uupo siya at nandun din kayo, and then sometimes, sabay niyo siya at mas maganda nasa harap kayo. Sabay kayo para Yung attention niya nasa iyo pa rin. In that way, matututo din siya. Sana may natutunan po kayo sa vlog na ito at pwede niyo pong i-spread ito for awareness din dahil maganda ang may alam. So again, kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video, share, and subscribe. Paalam!